Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At may napansin agad akong lapu-lapo. Sumuot dito. Nawala. Saan kaya pumunta? Dito sa kabila, tingnan ko. Sana na andito. Andito nga. Nasa pinakailalim. Pasuot na. Alanganin ang tayo. Ano raw kung tamaan ito? Ayun, daplis. Bumao na sa bato yung pana ako. Hirap nang matanggal. Butat patanggal pa. Saan na kaya pumunta? Nawala. Nasaan na raw? Andito pala. Nakalabas na ng butas. Yari ka. Ayun, sa pool. Yung isang uri ito na lapu-lapo. Lana kung tawagin dito. Hanap uli. Ito, balatan. Estimatein ko kumabig na. Alanganin pa sabig. Kunin ko na mag one hundred baga. Kwartang linaw na. Langoy uli. Ganda ng sample natin, may balatan agad. Oops! Balatan pa. Alanganin pa rin sa big ito. Kunin ko pa rin. Panag one hundred, di may two hundred na ako at dalawa na. Langoy uli. Oops! Pasalubong, sibungin. Ayun, sapol. Maamo ang sibungin. At sinasalubong ako. Bihira lang ang ganito. one sixty ang bilihan dito, ang kilo. Ops, kupa pa. Buti at napansin ko, huli ka. Good size na ito. Thank you Lord, at nakakupa pa na.
Sana marami pang kasamahan. Langoy uli. Ito balatan. Maliit din. Pero makapal. Pwede na ito. Mag fifty baga, di meron ng two fifty. Langoy uli. Ito alatan. Mailap. Ayun, sapol. Ito ang isdang maalat ang pangalan. Pero matabang ang laman. Depende sa luto. Hindi ko lang siguro natutukoy ang tamang luto. Langoy pa. Oops! Balatan pa. Ano raw kung mapasok na sa big? Ah, ito. Big na ito. three hundred. Sana may kasama pa. Ito, kupa pa. Good size na ito. Huli ka. Thank you ulit, Lord, at dagdagan pa ang kupa pa. Kwartang linaw na ito. Langoy uli. Langoy lang ng langoy, kahit makabunggo sa bato, langoy pa rin. Ito, kuha pa uli. Parang maliit pa. Maliit pa nga. Hindi pa pwedeng kunin. Lagay ko dito sa butas. Para kung may magsisid man na iba, hindi ito makita. Langoy pa. Langoy lang tayo ng langoy. Talagbago. Labas. Labas na, huwag ka na mahiya. Yan. Sapol. Bihira ang isda. May nauna na siguro magsisid dito. May kurukula po na ang bahura. Ops! Ito yung balata na gadol, kung tawagin dito. Natunaw ito kapag nahanginan. Hindi kami nakuha. Marami ditong ganitong gadol. Hindi lang namin kinukuha. Hanap tayo yung tipong na balatan hanapin natin para makabigman, three hundred agad. Labas na mga balatan. Ops! Balatan din ito. Ito ang balatan na kung tawagin dito, pinya-pinya. Mura lang ito kaya di namin kinukuha.
Limang piso isang piraso. Pero kung tutuyuin, medyo mahal. Kaya lang marami ang kailangan bago mag-isang kilo. Magaan kapag tuyo. Hanap uli. Ito, talagbago. Ayun, sapul. Oy, dalawa pala yun. Kasauli. Yun lang, daples. Ayan, tinamaan din. Tsatsaga-tsagaan ko ito kahit madalang ang isda. Balatan ng pag-asa at kupa pa. Ops, balatan. Makapal ang laman. Pwede na itong kunin. Mag fifty baga di. Ayos na. Langoy naman. Ito, talagbago. Daplis. Kasauli. Ayan, sapul. Nakatanggal. Makulit ka ha. Ayan. Baka wala ka pa nga. Mapurol na ang pana ko. Nadaplis na sa talagbago. At dito may isda pa. Nasa parteng ilalim. Kasamuna. Talagbago. Ayun, sapul. Nakatanggal. Pumasok na sa ilalim. Dito ko puntahan. Baka nandito sa kabila. Andito. Tumago pa. Ayan, sapul. Ito ang isdang masakit makatinik. Parang danggit at samaral. Hanap uli. Ops, talagbago pa. Ganda ng silong sa corals. Ayan, sapul. Mag-isa lang, walang kasama. Hanap pa. Hanap lang ng hanap. Ops, balatan. Ano raw kung papasok na ito sa big? Estimate uli. Alanganin pa sa big. Medium lang ito. one fifty ang bilihan ng medium. At ito, balatan pa. Sunod-sunod na ang balatan dito. Alanganin pa rin sa big ito. Maganda at sunod-sunod na. O, balatan uli.
Ay, muntik na kamay ko. Butat napansin ko kaagad. Ito ang kinakatakutan naming mga parasisid. Sobrang sakit nito makatinik. Ang natitinik ay nabubulok. Kung sa paa matinik, unti-unting mabubulok yung sugat. Kakatakot, butat napansin ko. At kung nadampot ko, sigurado iyak sa sobrang sakit. Mas masakit pa sa danggit at samaral pag makatinik ito. Oops, meron pa. Yeah. Sa klase pa lang talagang hindi na mapagkatiwalaan. Tadtad ng tinik. Iwanan ko na ito at baka madali pa ako. Balatan at kupa pa na lang ang hanapin natin. Ops, balatan. Ala, sunod-sunod na. Kaya lang mga alanganin pa. Alanganin sa big. Kunin ko ito. Mag fifty baga. Hanap uli. Ops, balatan uli. Sige, labas na kayo ng labas. one hundred din kung bibilihin. Hanap pa. Hanap lang ng hanap. Ops, balatan pa. Aba, swerte ang sisid natin ito. Kunin ko, mga fifty ito sa estimate ko. Pero wag na. Manipis ang laman, diyan ka muna sa butas. Kung makapal sana, pwede. Dito, malalim-lalim. Diyan ka muna. Sana pag malaki ka na, ako rin makakuha sa iyo. Hanap pa tayo. Hanap lang ng hanap para makarami. Andon, may balatan pa. Pag malinaw, malayo pa lang, kita na. Alanganin pa rin sa big. Medium lang ito. one fifty again. Andito yung kasama ko. Tingnan ko kung marami ng huli. Aba, maganda. May banagan, kupa pa, balatan. Swerte itong kasama ko. At nag-akyat na rin kami sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Guys, ang pangalawang dive. Puro kamuti nakuha ko.
Walang kamuting kahoy.
Puro kamuting baging.
<laughs> Ang isda, eh, ilang piraso. Sa balatan pa lang, kwartang linaw na. Yeah. <laughs>
Kamuti. Naghukay ka ng kamuti ah.
Kamutihan itong nasisida namin. <laughs> Ito. Yeah. Puno. Puno ang silo. Silong maliit. Sigurado ng pandurdugtong. Ayos ang banagan at kupapa. Mauwi na rin kami. Malalim. <laughs>
Nadaan din naman adi.
Ha?
Tara dito. Talo nga inapunta.
Yeah. Eh, gulping balatan. Yung kupapat. Banagan. Puno. Yung baga makagaralaw na itong kupapat banagan na ito.
Upat ha.
Hmm. Ganito, hindi na makagalaw.
Kaliit ng lagayan.
Dito wala tayong malaking silo. Kamote. Nangamote.
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi, six thousand six hundred forty-eight, six eighty ang puhunan. Bali one thousand one hundred ninety-three bawat isa sa amin. Thank you ulit kay Lord at may panibago na naman pandurudugtong.